Ay, salamat.
Hi guys! Welcome my YouTube channel, Venots T V. Alam nyo ba guys kung nasaan ako ngayon? Nandito po ako. Umakyat ako sa pinakamataas na bundok. Kaya hinihingal ako ngayon. Tingnan mo guys. Hmm. At sample pa lang yan. May ipapakita pa ako sa inyong magagandang lugar. Kaya aakyat pa tayo sa taas. Wala pa ako sa one fourth. Ayun. Nakita ba yung bundok sa likod guys? Ayun. Di lang maaninag. Yung mukha ko nga di maaninag. Sige. At babalik ako mamaya. Ipapakita ko sa inyo. Bye-bye.
Aakyat tayo ng bundok guys. Oops. Yan guys, nilagyan ng tagusan. Bundok yan, bundok. Nasa ilalim tayo ng bundok. Ayan o. Ayan siya, papakita ko guys ha. Ayan. Pag umaapaw ang tubig dun sa may dam, dyan dadaan yan. Yan, nandyan yan siya. Bundok yan. Pwede ka na mag, ano, pwede ka na magtago dyan pag may mga kalaban. Ayan, ang pinaka-tunnel niya. At nandito na nga ako guys, pinakatuktok ng bundok. Tingnan mo nang ginawa ng mga tao rito guys. Tourist talaga, ang tourist. So, may bakod, may nakaharang. Ayan. Ang ibabaw niyan, puro bato. Kaya pag nahulog ang bato, diretso, diretso dito sa baba. Kaya ang laki ng bato.
Kaya guys, titingnan natin. Ayan guys, bundok yan. Ayan. Tingnan mo yung nasa likod ko. Galing pa sa baba yan. Ang buhat-buhat niya, yelo yan. Ayan. Yelo yan. Pasan. Nakapasan sa kanyang likuran, babae. Ayan guys. Ang ganda ng ginawa ng Diyos guys. Tingnan mo naman ang bundok. Iikot ko, iikot ko. Kaya lang, may mga ano, kable ng kuryente pa rito guys. Sandali lang, pabalikan ko guys. Ayun sinasabi ko guys. Buhat-buhat niya ang yelo, galing yan sa baba. Yan, galing pa sa baba yan. Yan, bababa pa ng bundok yan. Ayan guys. Ayan guys. May mga kawayan ibababa nila. Papunta naman dyan sa ayan. Tingnan mo naman mga bato guys. Ayan oh. Yung dinadaanan namin, puro sa ilalim ng bato yan oh. Oo, oh, oh, oh. Nasa ilalim ako ng kabatuhan. Kaya yan, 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 yan. Puro bato yan guys. Oh. Ikot natin guys. Tingnan mo. Yan. Yan. Ayan siya. Ay, sa kabila. Bundok. Ayan guys. Nasa ilalim tayo ng kabundukan na puro bato. May papakita ko sa inyo guys ha. Ito. Ayan ang bubulaga sa inyo guys. Oh. Ayan oh. Yun.
At yun na nga guys, dito na nagtatapos ang aking paglalakbay. Ha? Ipapakita ko muna sa inyo ito ang kunting ilog. Ayan. May kunting ano yan, bangka. May bangka. Ayan. Kung magustuhan nyo ang aking video, don't forget to subscribe my YouTube channel. Ito pa. At ibibitin ko muna kayo. Ayan. Venots T V. Bye-bye.